Guys, tingnan natin ang Kuya Jello paano maglaro ng snooker. Aba, baliwala. Parang nagbibilyar lang. Ayun, diretso. Baliwala rin. Yun pa, tira sa brown. Sinaltik lang ng ganun. Ang galing talaga ng Kuya Jello. Lahat mga tirang diretso, baliwala. Pinagsasaltik lang. Ayan pa, binilisan na. Yun. Diretsong diretso, pinatras ng konti. Parang ang hirap nun ah. Ayan pa. Ano? Pinapa-scratch. Kaso hindi umi-scratch. Nabitin tayo dyan, bro. Diretso mo na. Ayun na, binagsakan lang. Kakaiba talaga ang Jello Pasa.